Hello po, online worlds. So, ayun, may lumapit po sa akin na kamag-anak na gusto po niyang manawagan, humihiling po, humihingi po ng tulong tungkol po sa mga puso ng mga may extra. Ayun, um, gusto po niyang magpagamot, subalit wala po siyang panggastos para po magpagamot. So, siya ay um, asawa ng aking pamangkin sa pinsan na nasa Bulacan. So, um, meron po siyang video na nakapaloob po sa video na to. Um, humihiling po siya ng tulong. So, hoping po uh, may tumulong po sa kanya para po makapagpagamot po siya. Maraming salamat po sa mga tutulong sa kanya. Highly appreciated po talaga. Malaking um, tulong po yun para sa kanya, para po hindi na po siya mahirapan na um, araw-araw tinitiis yung sakit sa kanyang tiyan. May dalawang anak siya, tapos yung anak niya na isa, yung bunso, meron ding mga sugat-sugat sa balat. Narito po.
Ako po si Ariana May Sandag, sixteen years old, nakatira sa Bulacan, Doña Remedios, Barangay Camachile, Chichu, Matilig, Tilig. Ako po may karamdaman na lumalaki malaki po ang aking tiyan at sobrang sakit. Di po nakakakain ng maayos, hindi po, hindi rin po maayos nakakatulog. Tapos po, pag kumain po, masakit po ang aking tiyan at bumubukol. Sana po matulungan niyo po ako sa aking karamdaman. Ito po ang aking anak, si Daniela, one years old. Siya po ay tinutubuan ng sugat-sugat sa katawan. Sana po matulungan niyo po ako sa aking karamdaman.
At mapuntahan po. Salamat. Sana po ako inyong matulungan at mapuntahan sa aming bahay dito po sa Bulacan sa D R T Camachile, Matilig-Tilig. Salamat po.
So, ayan po siya. Hoping po matulungan po natin sila sa mga charity vlogger po, sa mga laking channel, nakikisuyo po ako.
Teka lang, ten minutes pa.
Ito po yung kanyang itsura ngayon. Kasama po yung kanyang anak. Ayan po siya kapayat ngayon po. Ito naman po siya noon nung wala pa po siyang sakit. Maraming salamat po.